Sabali la talaga ti kua ti.
Tak-tak mo, ganun.
Umatake na naman nga ang pagkabagot sa ating tindera. Pero sinasabi naman niyang busy siya. Meron bang ganon? Busy pero nababagot. Kaya heto, nagdala na naman ng unok para sa kanyang therapy. At agad niyang hinarap ang mga unok at nag one-on-one session sila. Simula nung dumating ang mga unok ay eto na nga ang bagong gamot ng ating tindera. Yan ang prescription niya sa kanyang sarili para bumalik ang kanyang sigla. Mabuti na lang at marami ang naghahanap sa amin ng binutong. Dahil pag ganitong inaaraw-araw na ng ating tindera ang kanyang paggagamot, ay siguradong malulugi siya. At nung araw na ito ay sinabay nga niya sa kanyang therapy ang request ni Tita Mariel. At heto nga, matapos niyang paghiwalayin ang laman sa balat, ay masusi niyang hinuhugasan ang mga laman. Para sa ganun ay siguradong malinis. At matapos patuluin ay saka nilagyan ng asin. O, uunahan ko na kayo, wag na naman kayong maghanap ng kamay na nakagwantes. Dahil simulat sapul pa ay wala talagang nagugwantes na nagbabagoong. At kahit nga itong si Tita Mariel na nagre-request nitong binutong ay hindi naman nagrereklamo na kamay lang at walang guwantes. Basta ang mahalaga ay nililinis namin ang mga kamay namin bago gumawa.
Kamayin, this is for our consume.
Pagkatapos ng ilang araw na mababad sa asin ay saka namin ito ibinobote. At ito na nga ang nakapak na produkto.
Ito yung ating kainin. Kasi ito ay naka-seal pa. Ito na yung tutorial sa kung paano tatanggalin yung nakakainis na laman ng bote. Okay, go. Tak-tak mo. Ganun lang naman. Oh, hindi naman nakakainis. Oh, tama na. Tapos ito yung ating sawsawan.